O di ba guys, kinsa may magtuo nga ni-recycle ra ni nga mga notebook? Yes, ni-recycle ra gid ni, guys.
Guys, maayong udto. For today's video diay nangita ko sa scotch tape, gunting og glue. Kani andamon, guys, kay ato ang manihuon ang notebook sa ato ang chikiting. O dayon tang kani ako ang grade 6 student, guys. Kay usa ra di akong napalit na bag-o nga notebook, guys. Kunyari na recycle sa iyang mga daan nga mga notes. Katong mga wala nasuwatan, di pangtangtang ako to sa iyang mga tahi, tahi sa iyang notebook ba. Di pang punan ako, di pang ihap nako, guys, maabot og 80 leaves. Dayon gitahi na kong balik para mahimo na po niyang usa ka notebook ana. Og pito ka buok ang akong nahimo, guys. Kay na ako man gud mga daan-daan diri nga naka-stock ra ba. Gipang kuan gid nako, guys, gipang tahi tanan. Let's go.
So mao na ni siya karon. Human akong cover og plastic. Ug happy sad kaayo ko, guys. Kaya nakita man sad nako nga happy sad ang akong anak nga naglantaw sa iyang notebook. Ug ako man pong gi-explain sa iya guys nga dili magmind sa bag-o nga notebook ang atong pag-eskwela. Magmind kini sa atong makatunan.